Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang gawaing pamamahala ay umiral lamang dahil sa sangkatauhan, na nangangahulugang naibunga lamang ito ng pag-iral ng sangkatauhan. Walang pamamahala bago ang sangkatauhan o sa pasimula ng ang kalangitan at lupa at lahat ng bagay ay nilikha. Kung sa buong gawain ng Diyos ay walang pagsasagawa na kapaki-pakinabang sa tao, na ang ibig sabihin kung ang Diyos ay hindi gumawa ng mga angkop na mga kinakailangan sa masamang sangkatauhan. Kung sa gawaing ginawa ng Diyos ay walang angkop na landas para sa pagsasagawa ng tao, kung gayon, ang gawaing ito ay hindi matatawag na pamamahala ng Diyos. Kung ang kabuuan ng gawain ng Diyos ay kinapapalooban lamang ng pagsasabi sa masamang sangkatauhan kung paano nila gagampanan ang kanilang pagsasagawa, at hindi isinakatuparan ng Diyos ang alinman sa kanyang sariling sapalarang gawain, at hindi nagpamalas ng kahit katiting ng kanyang walang hanggang kapangyarihan o karunungan. Kung gayon, gaano man kataas ang mga kinakailangan ng Diyos sa tao, gaano man katagal namuhay ang Diyos kasama ng mga tao, walang malalaman ang tao tungkol sa disposisyon ng Diyos. Kung ito ang kalagayan, ang ganitong uri ng gawain ay mas lalong hindi karapat-dapat na tawaging pamamahala ng Diyos. Sa madaling salita, ang gawain ng pamamahala ng Diyos ay gawaing ginagawa ng Diyos, at ang lahat ng gawain na isinasakatuparan niyaong mga nakamit ng Diyos sa ilalim ng kanyang paggabay.
Ang ganoong gawain ay maaaring buuin bilang pamamahala at tumutukoy sa gawain ng Diyos sa mga tao. Gayon din ang pakikipagtulungan sa Kanya ng lahat ng mga tagasunod niya. Ang lahat ng ito ay maaaring tawagin ng buo na pamamahala. Dito, ang gawain ng Diyos ay tinatawag na mga pangitain, at ang pakikipagtulungan ng tao ay tinatawag na pagsasagawa. Habang tumataas ang gawain ng Diyos, yun ay kung gaano kataas ang mga pangitain. Mas nagagawang malinaw sa tao ang disposisyon ng Diyos at mas kasalungat ito ng mga pagkaintindi ng mga tao, at mas mataas ang pagsasagawa at pakikipagtulungan ng tao. Habang tumataas ang mga hinihingi sa tao, mas nagiging kasalungat ng mga pagkaintindi ng tao ang gawain ng Diyos, at bilang bunga nito ang mga pagsubok sa tao. At ang mga pamantayang hinihingi sa kanya na maabot ay tumataas din. Sa pagtatapos ng gawaing ito, ang lahat ng mga pangitain ay naging ganap na, at yaong kinakailangan na isagawa ng tao ay narating na ang rurok ng kasakdalan. Ito rin ang magiging panahon kung kailan ang lahat ay pagbubukod-bukurin ayon sa uri, sapagkat yaong dapat malaman ng tao ay naipakita na sa tao. Kaya't kapag naabot ng mga pangitain ang kasukdulan, ang gawain ay malapit na ring matapos, at naabot na rin ng pagsasagawa ng tao ang tugatog nito. Ang pagsasagawa ng tao ay batay sa gawain ng Diyos, at ang pamamahala ng Diyos ay lubos na naihahayag lamang dahil sa pagsasagawa at pakikipagtulungan ng tao.
Ang tao ang pantawag pansin ng gawain ng Diyos at ang layon ng gawain ng lahat ng pamamahala ng Diyos at ang bunga rin ng buong pamamahala ng Diyos. Kung mag-isang gumawa ang Diyos at wala ang pakikipagtulungan ng tao, kung gayon, walang magsisilbing pagbubuo-buo ng kanyang buong gawain. At sa paraang ito, walang magiging kabuluhan sa pamamahala ng Diyos ni katitingman. Tanging sa pamamagitan lamang ng pagpili ng angkop na pag-uukulan na nasa labas ng gawain ng Diyos at na maaaring magpahayag ng gawaing ito at magpatunay sa walang hanggang kapangyarihan at karunungan nito, maaaring makamit ang layunin ng pamamahala ng Diyos at makamit ang layunin ng paggamit ng lahat ng gawaing ito upang talunin si Satanas. Kaya't ang tao ay isang bahagi na hindi maaaring mawala sa gawain ng pamamahala ng Diyos, at ang tao lamang ang makakagawa sa pamamahala ng Diyos na magbunga at makamit ang sukdulan nitong layunin. Bukod sa tao, walang ibang anyo ng buhay ang makagaganap sa ganoong papel. Kung ang tao ang magiging tunay na pagkakabuo-buo ng gawaing pamamahala, kung gayon ang hindi pagsunod ng masamang sangkatauhan ay kailangang lubos na mawala. Kailangang bigyan ang tao ng pagsasagawa na angkop sa iba't ibang panahon at na ang Diyos ay magsasagawa ng katumbas na gawain sa gitna ng tao. Tanging sa paraang ito makakamtan sa kahuli-hulihan ang isang kalipunan ng tao na siyang pagkakabuo-buo ng gawaing pamamahala.
Ang gawain ng Diyos sa gitna ng tao ay hindi maaaring magpatotoo sa Diyos mismo sa pamamagitan lamang ng gawain ng Diyos. Ang mga ganoong patotoo ay nangangailangan din ng mga buhay na tao na angkop sa kanyang gawain nang sa gayon ito ay makamit. Gagawa muna ang Diyos sa mga taong ito na kung saan sa pamamagitan nila ang kanyang gawain ay maihahayag. Kaya ang gayong patotoo sa kanyang kalooban ay matataglay sa gitna ng mga nilalang. At dito, makakamtan ng Diyos ang layunin ng kanyang gawain. Hindi mag-isang gumagawa ang Diyos upang matalo si Satanas dahil hindi niya kayang tuwirang magpatotoo para sa sarili niya sa gitna ng lahat ng mga nilalang. Kung ito ay gagawin niya, magiging imposible na lubusang hikayatin ang tao. Kaya nararapat na gumawa ang Diyos sa tao upang siya ay lupigin, at saka lamang siya magkakamit ng patotoo sa gitna ng lahat ng mga nilalang. Kung gagawang mag-isa ang Diyos at wala ang pakikipagtulungan ng tao, o kung hindi inatasan ang tao na makipagtulungan, kung gayon, hindi magagawang makilala ng tao ang disposisyon ng Diyos at magpakailanmang magiging walang kamalayan sa kalooban ng Diyos. Sa paraang ito, hindi ito matatawag na gawain ng pamamahala ng Diyos. Kung magsisikap lamang ang tao mismo at maghahanap at gagawa ng maigi, ngunit hindi niya naunawaan ang gawain ng Diyos, kung gayon, kalokohan lang ang gagawin ng tao. Kung wala ang gawain ng banal na Espiritu, yaong ginagawa ng tao ay kay Satanas. Siya ay suwail at gumagawa ng masama.
Naihahayag si Satanas sa lahat ng ginagawa ng masamang sangkatauhan at walang anumang kaayon sa Diyos. At ang lahat ay kahayagan ni Satanas. Wala sa mga nasabi na ang para lamang sa mga pangitain at pagsasagawa. Sa saligan ng mga pangitain, hinahanap ng tao ang pagsasagawa. Hinahanap niya ang landas ng pagsunod. Nang sa gayon ay maisasantabi niya ang kanyang mga pagkaintindi at makakamit yaong mga bagay na hindi pa niya nataglay sa nakalipas. Kinakailangan ng Diyos na makipagtulungan ang tao sa Kanya, na ang tao ay ganap na magpasakop sa kanyang mga kinakailangan, at hinihingi ng tao na mamasdan ang gawaing ginagawa ng Diyos mismo upang maranasan ang kapangyarihan ng Diyos at malaman ang disposisyon ng Diyos. Ang mga ito, sa kabuuan, ay ang pamamahala ng Diyos. Ang pagsasanib ng Diyos at ng tao ay ang pamamahala at ang pinakadakilang pamamahala.